Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Alright! So ayan na po si Kindness guys. So this time po is aalis po si Kindness ng bahay, okay? So ngayon po is araw ng Sabado. Napagod ako kaya ng umaga guys. Nagising ako ng medyo maaga pero ang dami ko pong ginawa. Naglaba, nagsampay, ayan. Tapos naglinis ako ng ano, kusina. Ayan po. Kasi marami nga pong mga, syempre kapag Friday, minsan pagod ka na yung ibang mga hugasin. Ayan, kaya, kaya ngayon, tambak ako sa ano guys, umaga lahat ng mga kaldero, pinaglinisan ni Kindness, tapon ng basura, and then dito naman sa ating maliit na sala ni Kindness. Ayan, so naglinis na tayo guys. At nandito po yung aking unika. Hi!
Hi!
Kasama ko po siya ngayon. Mag, saan ba tayo ngayon?
Palengke.
Palengke. So mag-grocery kami guys. And then, um, may bibilihin kasi ako guys. Alam mo yung sa isang taon na ginagamit natin, katulad po ng mga tuwalya. Ayan. Uh, ngayon po may uh, pupunta po tayo ngayon sa home center. And then please po, samahan niyo po ako ngayon guys. Uh, hindi pa po tayo makakagala ngayon dahil nga po sobrang busy po talaga si Kindness. Kung napansin niyo po, uh, hindi po ako nakakapag-upload. And then kasi sa trabaho, lalo na minsan uh, marami pong ano guys, maraming mga defect po sa trabaho namin ngayon na need po na i-double check. Ayan, so kung naalala niyo po guys, hindi po, wala po ako sa last na premiere po ni Kindness. Ayan, last week po. Dahil uh, hindi po ako nakauwi ng maaga sa bahay. Ayan, so bumiyahe kami guys kung saan po yung mga customer na nag-order uh, po sa amin ng product na yon. Nag-request sila na kailangan namin i-double check doon. Tapos ang layo po talaga. Grabe. So papunta pa lang guys, three in, uh, three, three and a half hours po yung biyahe papunta pa lang, o diba? So nakauwi na ako sa bahay noon alas onse na po ng gabi. Alright, so this time guys, dahil nga po busy si Kindness, ah, hindi na po ako nag-lunch sa bahay. Ah, nagbaon ako ng tinapay guys kasi masayang man to. Kasi nag uh, grocery tayo mamaya, sigurado food trip na naman po ito, di ba guys? So, and then kung kakain din kami sa labas, sabi nga ng anak ko, libre niya raw kami. Wow! Kasi uh, kagasahod niya lang, sana all. Pero uh, sabi ko, wala na tayong oras. Sayang yung time na magstay tayo sa restaurant. Magbaon na lang ako ng tinapay. Kasi kaninang madaling araw to binili ng asawa ko. Yan, so mas it's better na kainin ko na to guys kasi mamaya sigurado hindi na naman ito makain dahil po may expiration din po ito. Okay? So ayan guys, tinapay muna si Kindness. Mamaya na yung mga craving-craving natin. Alright? Dahil yung oras ay mahalaga po kay Kindness. Kaya let's go! <laughs> Yan guys, nasa labas na po tayo ng bahay. Ayan po, pakita ko po sa inyo guys. Oh, sus, buyag jud kayo ako ang alugbati guys hanggang ngayon, oh. O, diba? Kahit, ano, akala ko guys, hindi na to magsusurvive ngayong month of uh, September. Pero ayan, grabe pa yung ano niya guys, oh. Mga dahon niya talaga. Taba ching-ching kaayo, oh. Diba? Nice kay tanawon jud guys. <laughs> So, tuwang-tuwa ako guys kapag ano, pag uwi ko ba. Kaya palagi ko siya nabablog dahil napapansin ko talaga siya guys. And then yung last na tinanim ko po, ayan, ito. O, diba? Nagpakitang gilas din po siya guys. Ayan. So, sigurado naman ito. Magsabaw-sabaw naman tayo nito guys. Di ba? Oh, buyag jud siya. Uy, manggigil ko magtanaw ba? <laughs> Alright, let's go guys. Okay, pasok na tayo. At ang aking husband, hello. Wala pa tong tulog. Kaya hindi ka, wala kaming gala guys. Kasi ano to, panggabi po siya eh. Yeah, let's go guys. Alis na po tayo. Right guys, sasabihin na po tayo. Ayan po itong tinapay ni Kindness. Oh. Mm. Ano lang po to guys? Pantawid, ano, gutom. <laughs> Kasi mahirap na po. Baka mahilo-hilo si Kindness, di ba? Para at least may lakas tayo na mag-ikot-ikot pa konti sa ating pag-grocery. Okay? Ayan guys, so update ko po mamaya pag nakarating na kami doon mismo sa home center. Alright? Wow. Alright guys, oh, nindot kayong mga basakan. Ayan, so nandito na tayo guys. Uh, actually is na-vlog ko naman po ito. Pero this time is, uh, bibili lang po tayo ng tuwalya. Ano pa ba? Mga gamit sa trabaho guys. At iba pa. Okay? <laughs> Yan, so dito kami ngayon guys kasi nga nakakapagod kapag palipat-lipat po. So pinagsabay ko na yung grocery tapos uh, konting mga gamit lang po ang bibilihin ni Kindness. Okay? So dito guys, maganda rin po kasi mamalengke kasi nandito na po lahat. May Hakuyen shop, ayan yung tag piso-piso lang. Tapos gusto mo ng sapatos, ayan, may mga Mister Donut din dyan, may restaurant, may game center. So kompleto po, wala ka nang hahanapin pa. Alright, ayan. So mag-park-park muna tayo guys. Ayun, mag-craving-craving na naman, oh, Mister Donut. Pero hindi tayo bibili dyan guys dahil mamaya is, bago tayo uwi is, pupunta naman si Kindness sa Costco dahil hindi na po ako magluluto guys ha. <laughs> Pahinga muna si Kindness sa pagluluto, okay?
Guys, una na yung mag-ama ko. <laughs> Ayan, gusto nga ng anak ko, magkain daw kami sana dyan sa loob. Kaso nga lang, yung oras kasi guys, sayang po. <laughs> Tapos mamaya naman sa bahay, kainan din. Okay. Right guys, andito na po tayo sa loob. Ayan. Nindot po kayo oh. Malapit sa baligyan kahoy guys oh. Parang sa atin din ba oh. <laughs> Naka ano, six hundred ninety-eight yen. Yung mga gamit sa bahay. And then, oh, ano yan? Pang ano?
Ano ka ng ice mga permintiga dili mo ano.
Yellow, no?
Kaya para mga ta.
Ang daming ano, oh, klaseng tent, malalaki. Ito, mga kagamitan lahat to guys, oh. Bahay, pang-picnic, kahit ano po. Yan yung mga tent, oh. May tent naman si Kanish, di pa nga nagagamit <laughs> guys. Okay, ayan, color. Mura lang yan, mas malaki yan.
Hmm. Pero ako aning hiktan og kanang tip maluto na ko mara di mangisi gani.
Mm.
Eh para kanang perminti gahi ang ice pag musol taglagi dugay manguli.
Oh, mas maganda yan. Magbili ka na lang ng isa. Mas mura talaga sa home center, no? 'Di ba? Mas mura sa home center eh. Tingnan niyo yung mga color nila, ang lalaki oh, pero tag magkano lang, oh, one eight. Yan lang oh, mura lang.
Mga tong cooler na to eh.
Oh, ay tama na yun.
Dali.
Ano yan? Ano yan? Cooler din?
Eh butang ang ice ilalom.
Ay, maganda guys. Oh, ibang klase ng ano niya oh.
Styrofoam gyud sad di gyud mawala ang ice bugnaw ani.
No? Padiretso.
Hmm.
two thousand two hundred eighty.
Pwede pa sa lingkuran.
Kakaiba yung ano niya, no? Ang cute na.
Kani original di ba? Murag sa styrofoam gyud siya.
Oh. Gwapo siya kay, pwede siya maupuan ba, no?
Hmm.
May purpose.
Lalo mang ice.
May ano po.
Ano yung handle?
May handle siya, guys, oh. Tapos, ano, dito sa gilid.
Yan, mga garaw.
Ganda, no?
Ano sa garaw? May
Yan, paano? Oo nga, oh. Pwede, guys, oh. Mag-ano ka sa, pwede mong upuan habang namimingwit ka.
Pwede lingkuran.
Or kahit nasa beach tayo, maligo. May mga yelo dito sa loob. No? Maganda kasi ito eh.
Hindi siya basketball.
Matagal mag-ano. Ano? Gusto mo?
Ayo.
<laughs>
Next time ay.
Next time na lang. Kasi ito yung ano. Ma Oo.
Kana kana na ako kinakuha na.
Next time na lang tayo niyan. Pero maganda yung ano niya.
Nakuha na sa Pinas na. Wapo kayo.
Yan, meron din kaming ganito, guys.
Na ito.
Yan. Kaya, ito maganda rin itong gamitin eh. Ano yan, nak?
Ah, ah, aba. An- meron tayo niyan sa Pilipinas. Nasa package pa yun. Meron na kami nitong, ano guys, pinadala ko sa Philippines, pero hanggang ngayon, di pa yun nagamit kasi dalawang box ang pina-package ni Kindness. Hindi pa yun na ano, yung iba hindi pa nabuk, na, nabuksan talaga. Yung iba naman, pinakuha ko na yung kailangan na nila. Ayan guys, so marami pong mga ano dito sa home center at gustong gusto ko dito mamili guys kasi nga mas mura po. Okay. Yan guys, dito na kami sa Kawali. Ayan, kasi nga, naalala niyo po yung mga unang na-vlog ko po. Ah, uh, bibili kami ng kawali, papalitan po namin guys. Ito po yung purpose ngayon ni Kindness sa mga lakad ko po guys. Mga kagamitan sa bahay, papalitan ko po yung iba, okay? So yung anak ko guys, gusto na rin bumili ng ano kasi mahilig na rin siyang magluto eh. Yan guys, wala, sa dami po dito, wala kaming makuhang gusto namin na kawali kasi nga, ayan guys, so napansin niyo po ang mga sizes. Ano, may malaki naman pero hindi rin siya malalim. Yan. So dito tayo guys sa tuwalya. Iba yung ano, bili tayo ng tuwalya ni Kindness. Okay? Pili muna tayo. Right guys, at ito na po yung ating mga tuwalya. Okay, ito po yung sa aking Onika Iha. Okay? And then yung sa'yo na, ito?
Mm.
Ito? Alright. Yan. Ito yung gusto niya guys. Dalawa yung tuwalya na bibilhin niya. Yung si Kindness. Dalawa rin sa akin guys. Kulay, syempre. Ano to? Parang pink orange. one forty.
Light pink.
Tapos, ito din. Gusto ko yung kulay niya. Parang medyo ano din. Okay? Tapos naka-sale na siya ngayon dahil ano to guys eh. Yung tuwalya na to, pang summer po siya. Yan. So ito yung gusto ko, yung mga pang summer kasi nga maninipis, madaling matuyo, lalo na kapag winter. Okay? Right? Asa na ba yan sa papa mo? Lagyan natin to sa cart natin guys.
Diyan.
Saan ka pupunta? Yung anak ko guys, so tinatawag kami. Ah. Kala ko kung ano. Pumasok talaga oh. <laughs> Right guys, bili tayo ng... Ito yung gusto ko. Okay. So maganda siya guys kasi ayan, pakita ko lang po sa inyo.
Buksan ko lang po guys. Ayan o. Kasi may hawakan na po siya, diba? Tapos, ito yung ano guys eh, umiinom ng tubig si Kindness or cha. Ayan. So, yan po yung ano niya. Tapos dito, inom tayo. Ano lang nagustuhan ko kasi nga, syempre dito guys, iinom po tayo, diba? So, dito, safe siya dahil matatakpan po siya. Diba? Yun po. So, yung dito natin guys, hindi maano ng alikabok dahil natatakpan po ng kanyang takip mismo. Ayan. So, maganda. Kaya ito yung napili ni Kindness. At syempre, naka-sale po siya guys. Ayan. Dati is two thousand four hundred eighty. Ngayon naging one seven na lang. Alright? Ayan. Ito yung kunin ni Kindness. Ha? So, sa minsan guys, nagpapalit-palit ako ng mga ginagamit ko po sa trabaho. Sa ating lagayan ng tubig, mga tea, ganito. Okay? So, yun guys.
No, mo mo na.
So, ito po yung napili namin ngayon. Ito lang muna yung bili namin guys. Tuwalya. Tapos yung ating para sa tubig po sa trabaho natin. And then yung cooler po natin para sa dagat na magagamit din po natin. Alright? And then bayaran na natin to guys at para mamalengke tayo. Okay guys. So, ito na yung gagamitin natin para sa ating stick po. Okay? Mga, kasi ano yun eh, pit, pitong ano yun eh. Kaya bili tayo ng pito, di ba? Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, sige lagay lang. Pito. Okay? So ito ay piso lang po siya guys. Yan. So pakita ko lang po ito sa inyo guys paglagay natin sa paso. Okay? Pito po siya. Okay? Alright. So ayan guys, uh, bumili rin si Kindness, ayan. So yung sa aking walk-in closet guys, yung ating mga ano ng damit, yan po. So bibili rin ako guys, kasi tag piso lang po kasi dito. Tatlo yung binili natin. Kasi medyo mahaba po kasi yung ano ko, para matakpan yung mga hanger natin. Yan. So papalitan ko na po yan guys. Okay? Yan. Almost kompleto na po yung ating mga gamit sa bahay guys. So hindi na masyadong kamahalan. At least, katulad po dito guys, piso-piso lang, di ba? Okay, let's go.
Right guys, so nandito naman tayo guys. Ito yung mga ginagamit ni Kindness na maglinis po tayo ng ating toilet, yung mga wet po siya. Yan, pampahid po natin guys. Tapos sa sahig, ayan. And then syempre dahil maliit lang po ang uh, paa ni Kindness, bumili din ako guys. Pinalitan ko naman yung aking pambahay na tsinelas. O, diba? S. So bihira kasi ako makakita ng S dito guys. Ayan, so sinulit lang ni Kindness. So itatapon ko na rin po yung aking mga pambahay na mga tsinelas. Ayan. So halos kompleto na tayo guys sa ating mga ano ngayon. Ayan. Okay. Let's go. Bayaran na natin to. Guys, so ang cute po guys kasi since uh, nag-Halloween na po. Ayan. Ang ganda ng baso, no? <laughs> Talagang nakaano pa oh. Nakahugis bungo po guys. Ayan, may mga ano pa. Ayan, mga baso, mga ano nila dito sa Happy and Shop po ito. Tapos, ayan guys, oh. <laughs> Oh, nahawak pa ng mga kamay, no? Ang cute. Ayan, oh. Ganda. Hanggang sa baba po siya, guys. Oh. Iba-iba pong style ng Halloween na mga glass. Ayan. Ayan po sa mga kids. Tapos dito rin. Mga paper plate, mga pang party-party. Hanggang dito rin po. Oh. Ganda, oh. Kasi pang Halloween talaga siya, guys. Ayan. Kasi dito sa Japan kasi kung ano po yung mga holidays or mga event po, ganito po yung ginagawa nila. Ayan, kompleto. Oh. Ang cute naman. <laughs> Yan oh, paniki, di ba? Pang Halloween talaga eh. No? Halos lahat po talaga guys. Mga gamit sa pang Halloween. So siguro mga ano nito, mga susunod na uh, buwan din, mismong Halloween po, wala na din silang display. So palagi pong advance yung ano nila, mga display dito, mga maskara. Yan, ang dami. Ang cute naman. <laughs> Ano kaya ito? Ah, ang ganda nito, oh, umiilaw. Yun guys, oh, umiilaw siya. Ito po siya guys. Mabenta po siya. Yan, umiilaw. Ang cute naman. <laughs> Ang galing. Hmm. Okay. Hmm. Tapos dito yung mga parang leaves din po siya, mga pang-display para sa Halloween. Ayan. Dami, no? Ayan. Okay. Right guys, ayan po. So, konti lang po yung pamalengke natin guys. Yung pang one week lang po ito ngayon na pang grocery ni Kylie. Right? Okay, let's go. Ayan guys, so punta na po tayo sa Costco. Ayun na, anak. Tapioca? Wow! Galing yan sa Mister Donut.
Alright guys, uh, tapos na po tayo dito guys. Nakakumple, halos kompleto po ang ating mga sadya. Yan, kung napansin niyo po guys, halos mga gamit lang po talaga sa bahay. And then pamalengke, grocery, ayan. So hindi ko na po pinakita lahat ng aking mga grocery guys. Dahil nga po, wala pong listahan si Kindness, baka makalimutan ko yung mga lulutuin ko ng isang linggo po. Okay? Ayan. So medyo makulimlim po ngayon sa Japan guys. Ano yan? Diba? Patingin nga. Tapioca. Ah, favorite ni, ano, ng anak ko guys, ang tapioca. So ayan guys, dalawang cart po ang ginamit namin kasi nga po, para hindi pa balik-balik yan. At syempre, kahit walang tulog yung asawa ko guys, pinag-drive pa rin niya ako. So ganito po yung sitwasyon namin sa Japan. Tutulungan po talaga kami kasi pag si Kindness lang lahat, mukhang mas lalong matatagalan. Ayan, katulad po nito guys, siya na po halos ang naglagay ng mga pinamili natin. And then bumili rin kami, kami, kami guys ng mga konting uh, damit po na pang summer para next year magamit. Sale din po kasi. Yan. Okay. Yan. So ito yung mga gamit namin guys.
Mirada, mirada.
Nakabag lahat yung aming mga pamalengke. Okay? Onegai shimasu. Kiskiten eh. Okay na? Ayan. So, napuno na guys sa mga pamalengke natin ngayon. <laughs> Halos kompleto na po yung grocery ni Kindness. So, ayan na guys. At ito na po yung ating mga uh, pinamili ngayon dito sa uh, home center. Ayan po. So, dito guys is kompleto po lahat. Kapag tinamad na tayo magpunta sa iba't iba pang mga palengke, dito na talaga ako kasi uh, lalo na pagkasama ko yung asawa ko, kulang pa sa tulog. Dito na kami para isa, isa, isa na lang po. At saka malapit lang din po kami sa Costco. Ayan. So, hindi na po tayo magluluto. Laking tulong po sa akin ang Costco. Okay, kasi nga marami na tayong pwedeng kainin doon at napakamura lang po. Okay, yeah, let's go! Alright guys, andito na po tayo ngayon sa Costco. At syempre, kapag tinamad si Kindness dito, ang bagsak natin guys, diba? <laughs> Alright.
Ayan guys, nasa loob na po tayo ng Costco. So this time is, ito po yung at gusto kong bilhin noon pa. So hindi ako bumibili guys kasi nga mahal. Pero ito ngayon, at malaki po siya guys. Yan, pwede po sa mga big. Yan, two thousand nine hundred yen na lang po siya. Okay, so bilhin natin to guys. Alright, may pole na talaga si Kindness. Yung dating seven thousand yen, naging two thousand nine hundred sixty-six yen na lang po siya. So why not hindi ko to bibilhin, di ba? <laughs> Alright. Oh, karga-, kargador, birada. <laughs> Bigat. Alright guys, at nailagay ko na po ito ngayon sa ating cart at medyo may kahirapan dahil may kabigatan po, dahil matibay po ito guys. Ayan, so yung dating seven thousand, nagiging two thousand nine hundred na lang po siya. Ayan, so binili talaga ni Kindness. Ayan po yung kanyang, uh, presyo guys. Oh. Right? two thousand nine hundred na lang po. Naka-sale na po siya. So ganito guys sa Japan, kapag namili po tayo, huwag po tayong magmamadali dahil minsan may naabutan po tayong napakamura na lang po. Bagsak presyo po talaga. Okay? Alright guys, uh, bilhin ko to sa asawa ko. Ayan po. Para sa work niya. Kasi taglamig na po. Ganda no? Hanap tayo ng ano, yung hindi na masyadong na ano masyado. Ayan. Dito tayo sa bago. Bagong tupi. Ayan. Okay. Nindot po. Nice, no? Diba? L size. Tapos mura lang siya guys. two thousand po siya. two thousand three hundred ninety. Hmm. Magagamit niya to sa work niya guys kasi medyo sira na yung sa pangtrabaho niya. Okay? Right? So ito po ang style ni Kindness guys. Huli ako namimili para sale. Okay? Let's go! Alright guys. Ayan na po ang aming pag-grocery ngayon. Tapos na po talaga guys. Okay. Itong lechon manok. Yo, sa tunga sa may ano, kanang luya. Alright guys, at ayan po yung aking mga simpleng vlog po ngayon ni Kindness. Ang content ko po is kung saan po nag-grocery ako na uh, yung mga gamit natin sa bahay guys. At syempre, dahil nga po napansin niyo po gabi na, nagdidilim na, so wala na akong mag-time magluto. So ito yung aking mga purpose palagi kapag pupunta ako sa Costco. Okay? At syempre, nakabili pa ako ng pool guys. Ayan, so siguro hindi ko na ito magagamit. Next year ko na po magagamit yung ating pool po sa labas at pwede nang lumangoy si Kindness. Okay?
At syempre, malaki ang discount ko po sa pool na po na nabili ko. Alright, ayan po guys. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking uh, na-share po sa inyo ngayon sa buhay-buhay ko po dito sa Japan. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu! Bye nak!
Bye!
Ah, kumain na pibisa guys. <laughs> Bye! <laughs>